Isa sa matagal ng proyekto ng pamahalaang lungsod ang planong development ng Baguio City Public Market. Katunayan, ilang taon na itong prinoproseso sa ilalim ng Public-Private Partnership o PPP. Pero hindi pa ito formal na aprobado ng City Development Council para sana simulan na itong talakayin ng Sangguniang Panlungsod sa loob ng 120 araw.
Hindi pa na-turn over ng, hindi pa nare-receive ng CDC. You know, the receiving copy by CDC, hindi pa kompleto yung papeles. It's being completed in the PPPP Center.
Kaya habang inaantay na maaprubahan ng CDC ang plano sa palengke, naghahanda na ang Sangguniang Panlungsod sa magiging plano nila sa pagtalakay nito. Parte dito ang isinagawang konsultasyon ng ika-20 ng Pebrero. Dito inilabas ng ilang vendors ang kanilang mga hinaing at opinyon tungkol dito. Pero sa isang Facebook post ni Councilor Mylen Yaranon, naglabas ito ng hinaing at tinawag itong pagsasayang ng oras at pera. Anya, dapat makinig ang pamahalaang lungsod sa gusto ng publiko na i-develop ang palengke na hindi sa paraang privatization.
Nagkaroon ba ng public consultation? Did we have another public consultation for the people to vote kung gusto nila yung PPP or ayaw nila ng privatization? Nagkaroon ba? None.
Agad naman itong sinagot ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Alam mo, kung talaga maganda yung kwan nila, eh, di dapat sana nag-attend sila at doon sila nagsalita, di ba? Hindi yun doon sila sa social media na hindi ka naman makakasagot doon.
Dagdag pa ng alkalde, sumusunod lang naman daw sila sa naging desisyon ng Sangguniang Panlungsod.
Nagkaroon naman ng kwan yan, nagkaroon naman ng matinding discussion yan sa loob ng City Council at pagdating doon sa loan, hindi talaga pwede. Tatlo naman yung pinag-usapan nila na way of modernizing it or developing it.
Nanindigan si Magalong na wala silang itinatago at tiniyak na hindi mapaprivatize ang palengke. Pumalag naman dito si Councilor Mylen Yaranon. Anya, nauna nang naaprubahan noon na pamahalaang lungsod ang magde-develop ng palengke.
Tinanong natin ang finance officer, sabi niya, meron tayong 2.5 available for the market. So we can use our city funds. Hindi naman kailangan the whole amount of, sabi nga nila, 6 billion. Hindi natin kailangan yun kasi we can do it by phasing.
Pero nag-iba raw ang ihip ng hangin nang magdesisyon na i-develop ang palengke sa paraang PPP. Bagamat mayroon nangyaring botohan sa konseho para dito, hindi naman daw ito naging patas.
Four councilors voted for PPP. Tapos after nag-revote, may two councilors na, "Ay, sandali, I changed my vote." Naging anim sila. Anim is not even the majority of the city council at that time. And yet, Approve, sabi ni Vice Mayor. So, parang ako, parang sandali, foul, foul, I've been crying foul since 2020. Huwag ninyong sabihin politika lang to. Because since day one, I've been fighting for the Baguio public market.
Dagdag pa nito, dumating siya sa konsultasyon pero umalis ito para dumalo sa isang okasyon. Kaya naman, hamon niya sa mga opisyal ng pamahalaang lungsod.
We can loan. Why not? Eh gusto nga ni Mayor umutang para sa sewage treatment plant eh, 'di ba, ng 50 million US dollars. Bakit? Tapos i-charge sa water bill natin yung 16% para mabayaran yung loan na yan. Sa market, why can't we loan? May ROI yan eh.
Pero nauna na itong sinagot ng Finance Committee at sinabing hindi ito kakayanin ng pamahalaang lungsod. Charles Nicolimon, RNG News.